So, ayan guys, dito tayo sa Central. Hanap ako ng pwedeng pagkainan. Lunch. Naghanap tayo ng food pang lunch guys. So, tara, samahan niyo ko. So, yun guys, naglalakad ako papuntang seaside. Punta tayo doon sa seaside. Tignan natin kung ano yung mga display nila. Ayan, bakery dito guys. Oh. Mga damit. Daan tayo ng market, market.
The shrimp. You have to pay one hundred ninety.
Oh. Diba? Tawid tayo dito. Stop. Go pa yung mga sasakyan. So, stop muna tayo. Diyan pala yung Causeway Bay Market, guys. Yan yung market nila. Diyan ka bibili ng isda, yung mga gulay, lahat-lahat dyan. Market. So, tayo na. Tawid. Kita yung mga madam people dito. Naka-jacket kasi winter. Sobrang lamig. Ako naman, ang suot ko is may warmer ako. Isang apat, nakaapat ako na suot ngayon. <laughs> Kasi nga sobrang lamig. Tas yung jacket ko sobrang kapal. Makikita nyo dyan sa video ko. Sa intro. Basta may video din naman ako na nakikita ako. So, ganon. So, ito yung papuntang seaside. Ayan, tawid ulit.
Tawid ulit tayo. Ayan, nag-blink-blink na siya. Ayan, natatanaw ko na dito yung entrance ng seaside. Ayan, dito na tayo sa seaside. Ah, maganda dito pag gabi kasi yung mga ilaw sa mga parol nila or decoration nila. Ayan. So, yan yung display dito lang pala. May nag-tent dito. Pwede pala dito mag-tent? Na ko lang alam na pwede. Malamig kasi. So, ayan yung view. Maganda dito pag gabi. Ah, pwede nga dito tent pala, ina-allowed. So, ayan, may mga misa dito. Pwede kayo dyan kumain, magtambay. So, yun. So, ito yung seaside. May barko. Fresh ang hangin dito. Yan yung dulo punta natin. Pwede naman din natin yung puntahan. May video na ako dito dati. So, yun. Ito lang yung nadatnan natin. Maganda kasi dito pag hapon or gabi. Seaside banda. Ganda ng music. Nakinig ako ng music. So, yan guys. Minsan may mag-fishing kaya dito. Ayan o. Ikot natin ang cam. So, yun. Display. So, ayan yung sa fortress. Ano yan nila? Dubai. Small. <laughs> Small na ano ng ano. Victoria Harbour. Maganda talaga dito pag gabi kasi ano, may ilaw yan eh. So, yun na nga. Maganda yung tambayan pag ganito winter. Hindi mainit ba?
Hindi siya mainit. Malamig. So, di ba may mga misa-misa? Nainitan yung katawan ko. <laughs> Doble kasi suot ko eh.
Kana kana bulan rukun.
Yan, mga Indonesia yan guys.
Loro sik kok gentenan bareng-bareng papat. Udah H P-mu?
Sorry.
H P ku.
Ayan, Victoria Harbour. Nakalagay. So, ayan, sa mga nanood dyan, maraming maraming salamat. Thank you sa support. Ayan, tour ko kayo dito sa Hong Kong. <laughs> So, now dito tayo sa Victoria Harbour, seaside. Mga Pinay. Ayan dito, oh, may mga boat na pwedeng pangrentahan. Ayan, seaside. O, diba? Doon ako galing kanina. Naglalakad papunta dito. Ayan, mga boat guys. Oh. Pwede yung pagrentahan yung gusto mag-party sa gitna ng dagat. Yan. May mga magrenta dyan, lalo na mag-Christmas party or mag-party-party, birthday party. Pwede yan rentahan guys. Tapos dyan kayo sa gitna ng dagat. Mm, diba? Yan yung view sa harbor. Yan dyan pa, party is ano yan siya dyan. Yan sa Tamar, Tamar Park. Yung dyan banda. Tapos dito naman banda sa T S T Tsim Sha Tsui na siya. Ah, diba? Ito na yung dulo guys. Ayan. Seaside oh, fresh ang hangin. Fresh na fresh. So, yun na yung view. So, yun. So, yun na nga. Ah, diba? Seaside. Victoria Harbour. Nilamig na ako. <laughs> So, yan yung back. Doon tayo galing kanina. So, yun na. Mahangin. Winter na, mahangin. Sobrang lamig. So, yan yung suot natin. Makapal na jacket. Inner, may warmer.
So, yun guys. Seaside. May upuan dito, may tambayan. So, yun na nga. Maghanap ako ng ibang pwede natin i-vlog. Kunti pa lang tao ngayon kasi umaga pa. Mamayang hapon dito marami. Marami magtambay kasi maganda nito paggabi, lalo na yung mga ilaw-ilaw. Namula yung pisngi sa lamig. <laughs> So, yan na nga ang place dito. Ayan, palabas na ako. Kasi konti lang naman to eh. So, yan. Thank you sa mga nanood. Thank you sa support kay Miss Chel Vlog. Lamig yung kamay ko, guys. <laughs> So, ayan. Yan yung umiilaw paggabi. Mga Pinay. Sa fortress po ito, Hong Kong. Ayan ang view. Kita nyo yan sa taas, guys. Mga bahay yan. May mga nakatira dyan. Mga Chinese. Sa baba is pagkainan. O, diba? So, yan, naglalakad ako. This place sa Chinese New Year.
So nung na-stroke siya, pina-exercise siya.
Ayan, tindahan. Wow, ganda. Ang ganda ng mga binta nila. Pang Chinese New Year na guys. Display sa bahay. Ang ganda. Ayan, sa North Point na to guys. Sana walang masyadong tao sa Jollibee. Sa Jollibee. Ayan guys, dito tayo sa Jollibee.